Hello everyone! Ayan. Welcome back po sa aking YouTube channel. Ayan. For today's video guys, pag-uusapan lang po natin kung saan nga ba napupunta yung ating mga minamay day, yung ating mga story kapag nagpo-post po tayo sa ating mga Facebook. Ayan. Di ba po guys, alam naman natin na pagkatapos po ng twenty-four hours, kusa na po siyang nawawala. Ayan guys, kung interesado kayo sa video na ito at gusto nyo malaman, make sure guys na tatapusin nyo itong video na ito para malaman nyo yung kasagutan kung saan nga ba napupunta yung ating mga minamay day. Ayan. Kahit no mga nakaraang, nakaraang, nakaraang taon pa guys, ayan, makikita natin kung saan nga ba napupunta yung mga minamay day natin na yan. Pero bago po ako mag-start guys, gusto ko lang sabihin sa mga bago na nakakapanood ng aking YouTube channel, sa aking video tutorial, ayan, kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe guys, please subscribe my channel at huwag niyo na rin pong kakalimutan pindutin ang notification bell para updated po kayo palagi sa lahat ng aking videos na ina-upload. So ayan guys, mag-uumpisa na tayo. Let's start!
Let's start! Ayan guys. So pupunta po tayo sa ating Facebook. Facebook, pipindutin po natin yung three lines sa taas, and then yung profile, and then yung three dots sa baba ng ating profile. Ayan, click lang po natin. After po nyan, mapupunta po tayo sa archive. Ayan, click po natin yan, archive. And then, ayan, story archive. Ayan. Bali, nandyan po lahat yung ating mga videos or photo. Ayan. Dyan po siya na isave guys. Ayan. Lahat ng mga photo natin, kahit nung mga um, last year, ganyan, nandyan po siya lahat guys. Dyan po na isave lahat ng photos and videos. Ayan. And then, kung gusto nyo naman pong isave sa inyong gallery, ang inyong videos or photo, ganito lang yung gagawin nyo guys. Ayan. Kunwari, itong video na to. Ayan. Click nyo lang po yung three dots sa taas, and then sa baba, save videos or save photo, kung ano po yung gusto nyo i-save. Ayan.
At ganun nga po kadaling malaman kung saan nga po ba napupunta ang ating mga minamay day. Ayan guys, kung nakatulong sa inyo itong video na to at kung nagustuhan nyo po itong video na ito guys, baka pwede naman po kayo mag-like, mag-comment, and then baka pwede pong pakishare na rin po itong video na ito para mapanood pa po ng iba at para makatulong po sa, ma- sa ibang tao na nangangailangan ng kasagutan kung saan nga ba napupunta ang ating mga minamay day. So ayan guys, thank you so much po sa panonood. God bless. Bye!